Pero ano po ang sinusukli ng sumunod na Marcos, Romualdez, Araneta? Ang sinukli nila ay walang iba kundi katakot-takot na investigasyon. Bakit investigasyon lang? Dahil wala namang napapatunayang kasalanan. Dahil ang mga Duterte ay tapat na naglilingkod. Ang Duterte ay hindi magnanakaw. Duterte! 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 Mga kapatid, eto po, nakakaawa ang pamilyang ito dahil hindi nagpayaman sa pwesto. Dumami ang kaaway. Kaaway ng mga drug lord, kaaway ng mga oligarko, kaaway ng mga magnanakaw sa gobyerno. Kaya ngayon, nung nawala sa pwesto, bumabalik ang mga kaaway na to, siya mismo ang nag-uusig sa mga Duterte. Pati ang Vice President, walang ginagawa kundi maglingkod. Inuusig ng kung ano-anong bintang, wala namang maisampang kaso. Kaya magsama-sama po tayo, mga kapatid. Suportahan natin ang pamilyang nagbigay sa atin ng 6 na taon na tapat na paglilingkod, 6 na taon na kapayapaan sa Pilipinas, 6 na taon na hindi pagnanakaw. Duterte! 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 Makisama po kayo sa amin kung naniniwala kayo na dapat ibalik natin ang mga Duterte at ang tapat na paglilingkod sa lipunan. Tigilan na ang pagnanakaw, tigilan na ang pagkabangag. At ang susunod na tagapagsalita ay walang iba kundi si Bisdak Pilipinas.